Mga kapatid ko sa pananampalataya, at narito pa at bibigyan pa natin ng linaw. At alam po natin doon sa mga idiniscuss natin ay hindi ganun pa kalawak ang ating naidetalye. Dahil nga po ay kakaunti yung panahon natin sa pag-e-edit. Kaya narito at pangako ko naman po sa kanya na ibibigay pa natin ng mas malinaw pa yung salitang Sheol at Hades. Ngayon, basahin natin yung kanyang komento para mailinaw natin para sa kanya. No ho? Ang sabi niya sa Aklat ng Awit 16:10, si David Hebreo, natural isusulat ni David, kaya nga Sheol, Hebrew word. Gawa 2:27, si Lucas Greek, natural isusulat ni Lucas, kaya nga Hades, Greek word. Dito para makita natin ano, ang kanyang kaisipan, pag sinabing Greek, hindi Hudyo, ano, o hindi lahing Hebreo. Samantalang si Haring David, mula yan sa angkan ni Abraham, sapagkat si Abraham ay isang Hebreo. At doon nagsimula din yung angkan ng Israelita. Kaya mula sa Hebreo, Israelita at nagkaroon ng Hudyo. Yan po yung mga descendant. Ano ho? Ngayon, pagdating po dito daw kay Lucas, dahil hindi siya Hudyo, isang Greek, isang Grego, o hindi lahing Hudyo, ano ho? Kaya natural daw, kaya ang isusulat niya para doon sa mga hindi Hudyo na hindi alam yung salitang Hebreo, kaya daw naisulat sa Hades. Ganun ba? Eh ngayon, ang tanong naman natin, eh kung may nabasa tayong salitang Hades at ang nagsulat ay mga Hudyo o mga Israelita, ay may nabanggit silang Hades, paano yon? O babasahin natin ha? Ngayon, bago ko basahin yon, ipaliwanag ko muna itong sinabi mo. Dito sa Aklat ng Mga Gawa, dapat nating malaman kung sinasabi mo si Lucas ang nagsulat, si Lucas ba ay isang, ang sinasabi diyan, manunulat. Isinusulat niya, isinasalaysay niya yung mga ganap at nangyari. Iyan ang tanong. Dito sa Gawa 2:27, sino ang nagsasalita? Di ba si Apostol Pedro? Ngayon, dahil si Apostol Pedro nagsasalita ng Hebreo, o di ba? Yun ang kanilang salita, Hebreo. Ngayon, itatranslate ni Lucas sa Greek. Kaya lumabas daw ay Hades. Eh ngayon, paano naman kung ang itong mga Hudyong ito nagsalita din ng Hades? Ibig sabihin, Grego ba sila? Puntahan muna natin, ano? Ngayon, para maintindihan natin, babasahin natin sa Apocalypse 20:14 ang tanong, sino nagsulat dito? Di ba? Si Apostol Juan.
Isang Hudyo, lahing Israelita, mula sa angkan ni Abraham na isang Hebreo. Meaning, nagsasalita siya ng Hebreo. Nakita po ninyo? Ngayon, ito na i-translate sa Tagalog. Tingnan natin kung may salitang Hades. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Malinaw din po, kahit po pala mga Hebreo o mga Israelita o lahing Hudyo, nagsasalita din po sila ng Hades. Meaning, sa inyong mga unawa, akala ninyo, mayapat nagsalita ay Greek siya, nagsasalita ng Hades. Paano naman ito si Juan na isang apostol, nagsalita din po ng salitang Hades? Yan po, i-highlight natin para lang maintindihan ninyo ano ba ang kahulugan ng Hades. Yan ang ating pag-aaralan. Hindi porket si Lucas ay Grego ay nagsalita ng Hades, eh paano naman po si Juan na nagsalita din ng Hades? Yan ang dapat niyong malaman. Para maintindihan natin, wala nga tayong mababasang Sheol sa Bagong Tipan, mababasa lang natin ito sa Lumang Tipan. Di ba? Wala din man tayong mababasang Hades sa Lumang Tipan, mababasa naman natin sa Bagong Tipan. Kaya nalilito. Kaya ang sinasabi nila, yung Hades daw sa Bagong Tipan at yung Sheol sa Lumang Tipan. Kaya iisang meaning niyan. Di ba? Ngayon, ang ating pinag-uusapan para maintindihan natin, yung mga taong merong pumupunta ng Sheol, may mga taong pumupunta ng Hades. Nakita po ninyo? Bakit? Iba ang patutunguhan kasi ang Sheol, hindi napapahamak ang mga kaluluwa doon. Samantalang yung Hades ay napapahamak ang kaluluwa doon. O di ba't ibang lugar yun? Di ba? Ibang kalalagayan yun. Di ba? Kung magkaiba ang kalalagayan nila, napalagay sila sa Hades, naghihirap yung kaluluwa, napalagay yung kaluluwa sa Sheol, hindi naman naghihirap doon. Ibig sabihin, yung lugar na yon, mayroong parte sila na hindi nararanasan ng mga taga-Hades yung kaginhawaan na inaaliw. Di ba? Nagdurusa nga sila doon sa Hades. Samantalang yung napunta sa Sheol, hindi naghihirap, hindi nagdurusa, kundi inaaliw ang kanilang kaluluwa. Kaya ito ang magiging topic natin. So ito lang ay intro natin sa mga tao ngayon sapagkat gusto ko lang malaman ninyo sa ating pag-aaral. Basahin natin dito sa aklat ng Kawikaan 27:20, ang Sheol at ang Abadon ay hindi nasisiyahan kailanman, at ang mga mata ng tao kailanmay hindi nasisiyahan. Ngayon, dito makikita natin, bagamat hindi natin nabasa yung salitang Hades, pero alam naman natin ang kahulugan ng Hades. Di ba? Kaya dito nakita natin yung dalawang bagay, yung Sheol at ang Abadon. Ano ba yung Abadon?
Ang Abaddon po, kung ating itatranslate sa ibang salin, diyan din po sa Kawikaan 27:20, puntahan natin para malaman natin ang kahulugan ng Abaddon. So babasahin po natin ito, diyan din po. Pero sa version po ng ADB, basahin natin. Ang Sheol at ang kapahamakan ay hindi nasisiyahan kailanman at ang mga mata ng tao ay hindi nasisiyahan kailanman. Meaning, yung salitang Abaddon ay kapahamakan. Nakita po ninyo? So yung salitang kapahamakan, ito nga po yung sinasabing Hades, na kung saan ay yung napahamak ang kanyang kaluluwa kaya naghihirap. Kaya pupuntahan natin yung kahulugan ng kahamakan. Naghihirap nga ba? Nagdurusa nga ba? Kaya pag napahamak ang kaluluwa, ito'y ipapaliwanag ng ating Panginoon Jesucristo. Ito'y mababasa po natin sa Lucas 16:23. Puntahan natin. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata. At natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Dito makikita natin yung isang taong mayaman napunta ng Hades na pagdurusa. Ibig sabihin, napahamak. Yun po yung kapahamakan na sinasabi kanina daw sa Kawikaan. Ano? At ito namang si Lazaro napunta sa piling ni Abraham. Anong nangyari? Di ba't hindi nagdurusa kundi inaaliw ang kaluluwa? Meaning, kung babalikan po natin itong 27:20, malinaw po yung Sheol, inaaliw ang kaluluwa. Samantalang salitang Abaddon o kapahamakan o pagdurusa o Hades, yun po ang ibig sabihin niyan. Bagamat wala tayong mababasang Hades dito sa Lumang Tipan, pero maiintindihan natin ang kahulugan ng Hades, kapahamakan, di ba? Pagdurusa, yung salitang Abaddon. Malinaw po ba? Kaya ito itutuloy po natin dahil may trabaho po ako. Binigyan lang natin ito ng linaw, i-discuss ko po ng malalim pa para sa inyo. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Kaya kung pwede mag-subscribe kayo, kung hindi, hindi kayo ma-update. Kaya salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig sa ating programa, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong kapatid sa pananampalataya, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory.